Akit kami ko sa tulay. Yan ang Pasig River. Ayan guys. Nilalakad lang namin itong tulay. Kasama ko yung anak ko. Ayun. <laughs> Dudong, ayan na dong, oh, doon post office. Doon tayo dapat, dapat ako nag-aabang ng ano, ng sasakyan. Ayan guys, yung Binondo Bridge. Ayan guys, yung Pasig River. Wow, ang linis.
Saan papunta yan?
Napagod. <laughs> Ito, papunta tayo post office. Oh, dyan sa likod yan. Harap dyan, dyan ako sasakay. Bababa tayo dito. Sa gabi maganda ito eh. Yung mga ilaw, punong-puno ito ng ilaw. <laughs> Yan oh, dyan tayo sa may ano, yung kalsada, kalye na yan. Oh, grabe. Ayan guys, oh, ang ganda. Yan sa itaas. Dito ito na sa Lawton. Ay, tingnan ko anong meron sa taas. Samantalahin na natin ito. Ang ating pagkaligaw. <laughs> Wow, ang ganda pala dito. Oo nga. Ayan guys, ang ganda dito. Ayan, doon kami galing sa Binondo Bridge na yan.
Wow, pusod ng Maynila. Ah. Talagang mas maganda ito sa gabi. Nag-ambon. May hagdanan ba dito? Ayan yung paradahan ng ano.
Baba tayo.
Wow. Ayan yung Santa Cruz. Di ba Santa Cruz dyan? Santa Cruz. Doon tayo, anak. Wala nang daanan yata. Ay, dito pala may hagdanan. Yung Santa Cruz. Dito na tayo bababa kasi doon tayo pupunta. Ayan yung post office na nasunog. Diyan sa harap niyan, yung ano, yung parkingan ng Kirsten bus.
Pwede, pero pala yung daan dito.
Oo, yung ano,
Sayang, dumaan eh. Dapat sumakay na ako.
mayroon dyan. Sige, sige, marami dyan. Yan doon kami galing, guys. Oh. Oh. Ah, dito kami sa Lawton, guys. Ayan. Tara.
Ang ginagawa?
Yan, guys, yung dating post office na nasunog. Ayan. Yan yung ating bodyguard. <laughs>
Ikaw, dali. Kailangan kita. Dito kita. Ako dun.